Hi guys. Good morning. Tapos na tayong maglinis ng bahay, so magpapaganda naman tayo ngayon. Er! <laughs> Magpa-facial ka, Gwen? Ha? Sure ba?
Dugay na kay ni Jig oy, Ginoo ko two thousand ten pa ni Jig. Una't huling ano.
Mamahalin? Magpa-facial pod ka, te.
Alam niya na ikaw yung naalala. Ay, ganyan.
Hi, Ma'am Cecil Luzon. Di pa tapos lang aming maglinis. Hi, Ma'am Christine Jimmy. Hi, Ma'am Jocelyn Cadot. Hi, Ma'am Alma Opresina.
Hindi niya hindi niya inaano. Hindi niya kinofocus.
Pila ka days na il?
Hindi pinaririnig.
Two weeks? Two weeks masiguro to.
Gaway na ako, kachat na ako tong nag nagnaay gabi. Gapon.
Linis also. Gwen. Katapos lang namin ni Gwen kumain.
Hindi ako kumain, parang tanga ko.
Saan eh? Kumain ka.
Bawal ako. Magayat sila.
Sa baro. Love. Pula yung bread. Hi, Ma'am Chrislyn. Chrislyn Sapilan. Lisa Arago. Oo, two weeks. Hi, Ma'am Emily Green. Hi, Ate Ann. Mahulog din ang cellphone. Ah.
Pak Jella with new iPhone fourteen.
Yes, iPhone fourteen. May iPhone fourteen ako.
Hanap, hanap man?
Hanap nga iPhone fourteen. <laughs> Ito po yung iPhone fourteen ni Jella.
Tatawagan ko daw para may follow up ko kung saan na sila banda. Ang ganito. Oo, tatawagan ko nga ano.
Hi, Ilan! Kapa bang Melanie, oy.
Oo, oo, oo.
Kumusta diya sa Sibulan? Melanie Co. Cristoria.
Oo, mga ten.
Guys. Charles Paho Tilo. Jig pa shout out. Good morning. Hi, Ja Inalim.
Naglasing ako, aga one.
Melanie. Pinaka-sexy sa sa ito dapat inyo lan.
Wala. Ah, oo, birthday ng follower ko yung ano ko.
Mary Jane Pugado.
Birthday niya.
Pa-shout out po, Jig Jag from Japan.
Ano, uminom ako ng isang wine.
Hello, this.
Ayun, lasing na. Tuloy.
Edgeworth. Ha? Nagpa-facial. Nagpa-facial? Hmm?
Ah, sige na, at least nakatawa ka na.
Nagpalit? Nga na, may moabot niya nga drone.
Sustain mo lang yan lang.
Nay moabot.
Sustain ko lang yan. Tawa mo lang.
Ni padala sa iya.
Natatawagan ko muna yung ano sa
Tulog.
Yes, kuya.
Oo, siya.
Baka bukas.
Kuya.
Murag to man siguro sa mansion.
Ha?
Tapos babalik ako ng six seventeen.
Ah, sige, kuya.
Ay naaday tulog pa.
Ang katong ano, kuya, atong pag-login, uh, yung, ang username is, ano lang ba? Pangalan na ako Kadiyos Lago or number pa ito.
Ha?
Pila daw na.
Ah, sige, kuya.
Dusi?
Salamat.
Mga one week lang.
May good siya.
Nay drone baligya. Dusi daw.
Lain.
Ha?
Saan ko ng drone?
Auda?
Tatawagan ko nga muna.
Nga nakuhaan naman.
Nano sad kay drone di ba moabot?
Oo, hintayin ko na lang.
Ang maabot ng drone.
Oh.
Pila to.
Dusi. Ikaw palit ko yan.
Oo.
Ano siya na?
Pangutan si ko ano? Adib. Ah, dito yung dala. Tanawa ka. Dili pa sa. Mag-drone-drone din ka sa Lugait.
Don't worry.
Pila ra pagtawag kay Gogoy kung magpa-drone.
Pampaputi ko yun. Ah, wala pa puti doon?
Maglagay sa dali, J P J.
Oh, ba ha?
Good morning, shout out non Quezon Province sa inyo. Valdez Adrian.
Ala, grabe siya.
Ilagay sa tubi. Kanang bagong bagong iPhone.
Grabe, ang sakit!
Tara ko ano.
Ang sakit!
Hi everyone. Ayan. Hi Jig Jag. Good morning. Uy, umiyak si Scarlett. Ayan. At saka yung ating um ano, yung ating iPhone fourteen ay
What's me?
<laughs> ano ba?
No?
Mm-mm.
Oo.
Kita na bang
<laughs> Okay, Scarlett. Ayan, ito, naglo-log in po tayo, guys. Wasness, friend?
Oo, ito nga, excited nga din to eh.
Friend Wasness?
Tinatanong, oo, tinatanong sa akin.
Mm-mm. Hi, Ma'am Elena.
Hi daw, Jigjag.
Hi kay Jefferson Asul. Thank you, sir, sa ano, uh, recommended na ano, na iPhone Sing.
Hi, ate. Kumusta? Okay lang. Ikaw, kumusta ka dyan?
<laughs> Oo. At saka syempre, andito yun sa ating guys, masarap maligo ng ano ngayon, guys, ng ilog kasi ang ilog natin ay sobrang linaw at malinis talaga ngayon, guys. Hi, Ma'am Elsie. Si Ma'am Elsie, hello po, good morning.
Oo, tinatanong ko kay Scarlett kasi sabi niya, first, uh, per, ano ba yun?
Ano man ka, uy?
First week ng September.
Mm-mm. At saka, hi Ma'am Jenny. iPhone fourteen Pro Max po. Yes, thank you so much kay Jefferson Asog sa um, uh, recommended niyang iPhone fourteen na binili po natin. Thank you so much. Uh, lap, lop, lop, Idnilan, nat Nanet, hello po. Magandang umaga po sa inyo. At ayan po yung...
Ano na iPhone?
<laughs> Yes, thank you so much sa iPhone fourteen.
Hindi na iPhone.
<laughs> Hi! Nagamit na nato ang atong iPhone fourteen.
Tigno bitaw ni. O, di ba ni iPhone? Ikaw no? Butbuton ka! Habe? Nagtuo jud ko.
Ay ba?
Away sila ni Uyong.
Ay, pag inalabi. Kinusa ka. Okay na, Jeg. Jeg, okay na? Ikaw, ito, mo ikaw ulawan, friend. Ay, ay, ka ba? Ano sa mag... Ay,
Ah,
iPhone fourteen man.
may number na
<laughs> Yawa ka.
Patawanan ko lang.
Jig Jag, nausa man ni Jig Jag. Okay na ba ni?
Ikaw nagbago ka.
kasi kay Uyong din ate, mapaduwag eh.
Ikaw bala iPhone.
Hi, ha? Hi, hi, Mang! Ang, ang next block sa, <laughs> sa Facebook. Ayan po guys, ha, abangan po yung ano natin, yung mga ginagawa nating um, pang good vibes. Mamaya i-upload po natin at syempre, um, makikita niyo mamaya kasi yung ating mga beshi dito ay busy-busy sa kanilang mga ginagawa. Like may katawag si Jigjag, may, may nagpapaganda, may nagpapaayos ng mga ganyan, at saka may nagpapagupit. At syempre may naglalaba at mamaya po ay may maliligo ng ano. Puta. Oh. Hala pa, ako ginoo ko.
Nana ba yan ni Permi? Pag kabot ko.
Ay, hello, fermente. Oo. Why? Ginoo. Hala, ang, hala, ang pangit ng ugali ni Amanda. Oo.
Hello, congratulations,
Na-block. <laughs> Na-block ang Facebook. <laughs> Pero thank you kay Kuya, kay, kay Kuya Robert sa ating admin kasi uh, inayos niya yung uh, Facebook ko at syempre,
Kuya talaga, bongga talaga.
oh, nanawagan po ako kay Kuya Robert. Kuya Robert, thank you so much. Ma'am Lisa, hello kay Ma'am Lisa. Hi, Ma'am Jenny Grace, hello po.
Mm-mm.
Go.
Oh.
Ha?
iPhone fourteen by Jella. Congratulations, Jella! Sa iyong Congratulations, Jella, sa iyong iPhone fourteen.
Sige na, go. Paano? Otro sabi.
Yay!
Yeah, magpaki.
iPhone fourteen Tecno.
Asa ba sa testing na testing na to iyang kuan be camera.
Yay!
Ano kang ini kay isa
iPhone four Tecno fourteen.
Magilam siya.
Ano man na? D R iPhone Realme.
Ay, mag ay, lagi pag anak lagi. Kailangan kabalo.
Ay, Tecno.
Sir, ang Serenade before pa na mahuman.
Tanaw na to kung sa kaklaro ang iyang live.
Mm-mm.
Tanawa! Yan live ganina.
Ipa-judge ko nimo, ipa ipa dugay ko mahuman
Mm-mm.
Asa man nawala
ipa-judge ko ninyo kay
Nasa live
man nag-live ka?
dili mahuman na
diya ganina.
Abi ko nag-live ka.
mag-title.
Wala ako nag-live.
Ani mo ne?
Ano na siya live ganina?
Pa-prepare ko ninyo nga dito mo Serenade sa
Hoy, clear ng camera ko kasi naka-iPhone Tecno fourteen ako. <laughs>
Pero kay istorya sa Brenda.
Okay na ba, di ba?
Ngit pa man ka kay nang
Kung
Sa kwarto mo na ah.
kwarto.
ipa-judge ko ninyo dili ko ninyo, ipa-judge ko ninyo magpila ko ninyo judge ko.
Pag live sabi kay tanaw na.
Kausapin
Hi, good morning. Shout out to watching from Taiwan. Si Lynn Painaga.
Dahil number one, Brenda means magkaway lang ko, wala ko na buhaton pag-judge na ko.
Nito pa.
Kaya ko babayaran ko mag-judge. Pero bayaran ko din sa pag-serenade sa pagkatawa, ako na ko akong buhaton, magpatawa ko, mag-serenade, okay ko. Naran ako na mag-take ko, ko.
Kasi ano pa?
Pero kung imo, inyo ko pa-judge, concern mga akong pag-uli, mahuman ko ng alas tres mo, alas tres mahuman ang pageant, sir.
Eh sa dili kay ko ka kuan kay kung naka-iPhone na gud. Nagulat ka.
O gali, kay kung gusto niyo nga mauli ko sa'yo, dito ko niyo ipaserinig. Pero kung ipa-judge ko ninyo, mientras sa pa pageant, di ko pwede mauli, lisod ko, katuwa pa ko.
Congrats si Scarlett. Motor coming.
Siya? Siya? Ano siya motor?
Alit.
Ako?
Ande, nga ako man good sir, concern mga ka nga mauli. Concern mga ka nga mauli ko sa'yo, ang mauli ko sa pageant.
Shan's Place. Hello kay Shan's Place.
Dapat ko ipa-judge, kay ipa-judge ninyo, di ko mag-perform, mag-hi na ko, kay nga
Uy, gilibak ka niya.
asa mga kitag-judge karon na magpila-pila sa stage, nag-judge ko.
Gilibak na niya.
Gilibak ko nimo pa. Gilibak ko nimo ha. Imo kong galibakon.
Pero kung ipabudget ko ninyo dako sir, para mo perform ko mag-judge ko.
Congrats, friend. May motor ka na.
Bahala ko, bahala ko pa ko
Coming, coming ang motor nimo.
Ayoko hulo.
mauli sir, basta kay bayaran niyo ko.
Halot la, congrats, congrats, friends. Congrats.
Magali, dili
La, congrats, may may bago ka ng ano motor.
Alam.
Hala, tin sa magkatinuod. Na siya motor?
Nasagap ako.
Hala, nasa. Huy, Ginoo ko, may motor na si Scarlett.
Ikaw sir, sir, yan ba yung organ sabi ko talangin sir.
Ganan ko sa nag-one farm karon. Ang daming day.
Nga before ang top ten ay casual interview with me.
Ang daming mga bago ngayon, mga mga ano.
Ako ang maggawa kasi unsa may inyong pageant ay
Scarlett, may motor na po si Scarlett.
Abangan.
casual interview.
Abangan niyo ang motor ni Scarlett, guys. Mm-mm.
Di ba mag-formal attire man na sila, mogawa sila ng formal attire. Tapos unsa may ilang ilang segment ana, unsa may ilang contact ana kung nasa top five.
Busy, busy.
Na casual interview o na hashtag.
Good morning, everybody.
Na ako gina preliminary, unsa ko man nila ng preliminary bago ko makasunod top five. Unsa man?
Na meeting?
Yung casual interview, ako'y magmugna sa interview.
Yes, guys. Ayan, ayan si Jig Jag.
Maligo
Mo gali kung
Guys,
ta.
anay casual interview, ako mag-casual interview
natatawag ko si Jig Jag.
Maligo ta.
At
pero bago
Ligo ta, ligo, ligo.
syempre, matatawag, maliligo kami nga ng ilog kasi mag-celebrate kami sa iPhone fourteen.
kanta sa ako, paano lang interview ko. Kaya sila down, five.
<laughs>
Ano ako buhaton ko mao Gusto.
<laughs>
Pwede mo kumutuo nga from top ten, mag-top ten mo mo. So, nagi na preliminary round.
Ay,
So, before preliminary round,
Dahil dyan, may iPhone fourteen kami.
di ba ay ito na magtanong sa
kaya pa-judge ko ninyo, ito ko naman Mar.
kaya namin.
Mm-mm.
Hindi ba sa mga bata na
Ingna sila nga ang preliminary round ako, ihatag na sa ako ang question, hashtag ba na siya, ako bahala magparugo, ako bahala mag hatag entertainment o pag presentation para mawala ang kakulbaan ng mga post lalaki.
na may rin
So pagkauman nila ay ito murag ako entertainment.
hindi ba
Guys, guys, guys.
Kamo may ka-pressure na ako.
Ano man ay nakahinday?
Oo, ang, parang yung number tapos nilagyan na ang red na guhit.
Mo gani nga nag nag-istorya na tagahapon, nag-change change man nila pag
Wala nakasulat.
Hi, everyone. So, dito muna tayo, guys, ha.
kaya man ako magyan sir, kaya man ako.
Mag-iikot muna tayo dito, guys. At syempre, kasi si Jig Jag, may katawag pa si Jig Jag. So, ako lang muna ang mag-e-entertain po sa inyo kasi si Jig Jag ay may kausap pa siya. At dito tayo ngayon sa labas kasi nga si Brenda ay may katawag, baka mapagalitan tayo. So, ngayon, guys, dito po tayo ngayon sa labas. Ayan. Oo, ayan na po, guys. At may mga bisita po tayo at sila po ay nag, ano po sila. Ano nilagay nila? Ah, nag, nag, nagpa-floor wax po sila dito, guys. Ah, paano ba yan? Floor wax at saka naglalagay sila ng varnish. Ayan po yung ating mga, mga, ano, mga, be, mga friends. Friends are, uh, mga friends are. So, ayan po sila. Pan manawagan kaya walang snack. Hala guys, nanawagan po yung ating mga mga friends na nag nag uh, nag nag floor, floor wax sila, nagpapahid po sila ng floor wax para makintab at malinis at mabango at hindi anayin at hindi uh, lalanggamin. Yung morning, anong oras dating nin, ng durasyon? Mamaya po, Ma'am L V. Ah.
Wala kayo ba snack sa live?
Na, muna muna aning istorya karon.
Ano istorya karon? Nalintong karon.
Kaya na, kaya nga pag pag, pag take, pag chat nimo sa ako, tsaka na nanumduman nga nakauli na ko. Mm. Sa sa pag pag kanang mo, mo manang mo uli ako ugma. Um i-chat lang, i-chat ko kanang
Pili ka ma.
gayan.
Uli ka Cagayan?
Mm.
Kay cellphone na ay.
Mm. Kaya pa sa guwapa lagi. Guwap.
Kay Bagyo.
Mangita pa ta. Ay, di, di, di ba ingon gud sa ako, kalimot ko.
Ba?
Green man siyang kamera.
So, ayan po guys, ha. Ro- Ma'am Rosaline, hello po, good morning. Shout out yung si Sherin Kalimpusan, hello po, good morning. Mm-mm. Dito tayo guys, oh. Kasi nag-ano pa sila eh.
Mana, mana?
Guys, okay na po yung guys, okay na po yung cellphone ko guys. Ay, okay na po yung Facebook ko. Guys, okay na po yung cellphone, uh, yung Facebook ko. Okay na po siya.
Oo.
At syempre, dito po tayo kasi ang tubig talaga guys, oh.
Kaso doon sa Buendas atay nun.
Sobrang linaw talaga yung tubig, oh. <clears throat> Oo. Sobrang linaw, di ba, yung tubig natin. At maliligo kami mamaya ni Scarlett dyan. Mm-mm. Happy T V. Ah, okay po. Balik ko na po kay Jig Jag. Jag, ginanap ka na, Jig. Oh. Hinanap ka na. Ilan na kita dito ah. So, ibalik mo kay Jig Jag. Ang likot ako nun. Ang likot daw ko. Ang likot daw ko. Ang likot.
Ah,
O sige, laba lang ma'am, laba.
ten K ata. ten K kaming tatlo. Oo. Sarili, ano mo?
Ano ba?
Mm. Ah, sige ate. Ah, next. Mm. Oh, sige. Oo. Oo. Mm. Oo. Ay, meron sila ate yung mga ay, pinapadala ni.